Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ano ba yung geriatric?
Kung meron pong, para po mas malinaw, hindi po ba yung mga bata ay
Opo.
May pedia.
pediatric?
Opo.
Oo.
Sa atin po mga nakakatanda ay geriatric.
Mga
Yung geriatric, yung gurang.
Ganun po. Ganun po yung geriatric para po sa atin.
Tatabi na.
Exclusive po sa atin.
Exclusive for seniorcitizens.
Espesyalisado sa pangangalaga nating mga senior citizens.
Oo.
Kaya nga po, yun ang ikinakalungkot natin, naipasa po natin sa Kongreso. Pero pagdating po sa Senado, ay nabinbin.
Nakabinbin. Naku.
Gaano katagal nang nabinbin ito sa Senado?
May 2024 pa po nasa kanila.
So, a year na.
Mga 1 year na ngayon.
Sino po bang senador ang namamahala sa healthcare?
Senadora po, pero ayoko magbanggit ng pangalan.
Ano pangalan po?
Oo.
Senadora.
Baka panahon po ng election ngayon, re-election siya.
Ah, re-electionist po ba siya?
Oh, eh, baka maka-apekto sa kanyang pagkampanya.
Tama, oo. Oo.
Eh,
Pero dapat tutukan ito.
Oo nga po.
Eh, yun nga po, kaya tayo muling humihingi ng suporta sa ating mga senior citizens na ako ay tulungang makabalik para po maipaglaban ko itong Geriatric Act natin.
Yes. Oo.
Napaka-importante po nito kasi ang ating pong karamdaman ay ika nga pangmatagalan.
Panghabang buhay na ito.
Oo.
Opo, eh, po yung ano, eh, alam niyo naman, napakahirap sa isang katulad natin yung mga hospital kasi naranasan ko po.
Correct.
Kung wala pong pampahospital ay mag-aantay ka na lamang ng
So, ang
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!